So matapos ang tatlong sunod na panalo ng Golden State Warriors mga kaibigan, bukas ay may laban ulit ang GSW kalaban naman ang mainit din ngayon na kupunan ng Orlando Magic. Magandang laban ito kasi parehong may lakas talaga ang magkabilang team. Itong Magic ay pinahirapan lang naman nila ang sinasabing malakas na grupo ng Rockets na may KD, bagaman natalo sila ay binigyan nila ng magandang game ang Houston. Ibig sabihin hindi talaga basta-basta nakalaban sila kaya tiyak na mapapalaban ng GSW sa kanila bukas. Gaganapin ang bakbakan sa home court ng Orlando Magic na magsisimula eksaktong 8 ng umaga sa atin dito sa Pinas. Huling banggaan ng GSW vs Magic last season pa, kung saan solid game para sa magkabilang team, panalo ang Warriors dito sa dikit lang na comeback nila ang Magic. Palaging naghahabol sa larong ito ang Dubs ngunit nabaliktad nila ang game at nakuha ang panalo sa huli dahil sa umaapoy na kamay ng greatest shooter. Nagtala lang naman si Stephen Curry dito ng 56 points na pamukol ng 12 threes. Isa sa paborito na arena ni Curry ang teritoryo ng Orlando Magic kaya kaabang-abang ang magiging performance ng GOAT shooter bukas kontra Magic. At ang isa sa inaabangan talaga natin kung malalagpasan na ba ng greatest shooter ang record ni Michael Jordan na most 40-plus point game after turning 30. Kasalukuyang pumantay na si Curry kay MJ na 44 times nang ginawa ang nasabing record. Ibig sabihin kapag ka-umiscore si Steph ng 40-plus points bukas versus Orlando ay lalagpas na siya sa record na hawak ni Jordan. May magandang senyales pa kasi struggle si Curry sa last game nila kontra New Orleans Pelicans, sa tuwing mag-e-struggle kasi siya ay aasahan ang malaking bawi sa next game. Kaya tingnan natin ang mangyayari sa banggaan ng Magic at GSW bukas. Magandang bakbakan ito, kayo mga kaibigan, anong team sa tingin nyo ang mananalo sa harapan ng Warriors at Orlando Magic? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan.